Ngayon lang, Kris Aquino tuluyan ng namaalam sa mga anak nito. Josh at Bimbi nag-iyakan na. Viral ngayon ang naging panayam ni Boy Abunda kay Kris Aquino sa Boy Abunda with Pasto kahapon, February 14, kung saan ay mismong kaarawan ni Kris Aquino. Kung saan ay binigyan din ni Kris Aquino ang totoong estado ng sakit nito na ayon sa kanya ay sobrang selan daw ng karamdaman niya ngayon. At anytime ay pwede na rin siyang magpaalam. Dagdag pa ni Kris Aquino ay totoong lumalala raw ang kanyang sakit at marami na ring ipinagbabawal ang mga doktor sa kanya. Aminado rin daw siya na hindi na siya gaya ng dati na magagawa niya ang mga bagay na gustuhin niya. Dahil ngayon daw ay limitado na rin ito. Ngunit hindi naman nawawala ng pag-asa si Kris Aquino na malalagpasan niya rin ito. Hindi raw siya susuko dahil patuloy siyang nananalig sa Panginoon. Nagpapasalamat naman si Kris Aquino sa kanyang pamilya na hindi siya sinukuan maging ang mga kaibigan niya sa showbiz. Nagpapaabot ng dasal sa kanya. Ayon pa kay Kris Aquino, sa ganitong pagsubok niya raw nalalaman at nakikita kung sino ang totoong mga kaibigan niya. Inamin naman ni Kris Aquino na maging ang mga ilang parte ng katawan niya gaya ng puso ay nagkakaroon na rin ng komplikasyon dahil mabilis na rin siyang dapuan ng asma at hirap sa paghinga. Kung saan ay konting kilos lang daw niya ay madali na siyang hapuin. Kaya possible rin daw na anytime ay pwede siyang ma-stroke. Kaya naman doble-dobleng pag-iingat raw ang kanyang ginagawa ngayon. Tinapos ni Kris Aquino ang interview with Boy Abunda sa pamamagitan ng paghingi ng panalangin at pasasalamat para sa mga taong nagmamahal sa kanya ngayon.